Guys, pupunta na tayo sa kabilang bahay. Dadalhin natin yung order. Yung in-order nilang suman guys. Dito tayo sa kabila. Dadalhin natin yung in-order nilang suman na balinghoy. Sakay lang tayo sa waiting lang natin siya. Pupunta doon sa kabila. Malapit lang naman yung dito sa aming bahay, yung sa kabilang kanto. Salamat sa magkapatid na Marasigan sa pag-order ng ating sumang balinghoy. Ah, guys, nandito na tayo sa labas. Punta na tayo doon sa kabilang bahay. Lalakarin lang natin. Lapit lang naman dito. Kabilang kanto lang sila. Dalhin natin yung in-order nilang suman. Yan, malapit na tayo guys. Sa bahay ng tropa natin, malapit na tayo. Sa susunod, alam na namin kung ilan yung gagawin naming suman. <laughs> Medyo nabitin. Ilang piraso lang yung nagawa. Na guys, papasok na tayo dito sa bahay, sa kabilang kantong to. Na guys, dito na tayo sa bahay nila. Akyat tayo ng akyat floor. Akyat tayo ng third floor guys. guys. Ayan guys, nandito na tayo sa third floor. Kakatok na tayo guys dito. Dito sa kanilang kwarto. Ayun guys, nandito na tayo. Nadala na natin yung in-order nila. Ayun, thank you kay Kay Marvin. As kay Kay Bibit, umorder. Pag, pag, pagit lang sa tapo na yan. <laughs> Yung guys, nadala na natin at maraming maraming salamat sa dalawang magkapatid na Marasigan. Thank you. Tayo uwi na guys at ihahatid pa natin yung mga in-order ng iba. Na ibang suman. Thank you.
Hi guys, ito na tayo natin kay Rap Rap. Yung in-order niya. Punta tayo ng fourth floor. Tingnan natin yung order niyang suman. Ayan guys, nandito na tayo. Boy!
Ano ba? Kaya.
Ah, sampo. Ano yung ilaw mo? Guys, nandito sa kwarto niya.
Wala ko daw dito.
Ito yung order sa atin guys na isa. Shoutout kay Idol. Salamat sa pag-order.
Shout out sa pag-order ni Idol.
Bayad! <laughs>
Bayad magkano?
Huwag natin, huwag natin pakita yung ano ba? Makita yung dami mong... Uy! Kulang. Okay. So, Idol, salamat.
Nice.
Ayun guys, so na tayo. Tayo, ito na yung binayaran ni Tropa. Salamat sa iyo, Tropa, sa pagbili ng suman. Ito uulitin. Thank you. Ayun guys, pupunta tayo sa kabilang apartment. Kasama ko si Stab. Tapos tayo. Yo. Ay, lamig. Punta tayo sa kabilang apartment. Saan? Nagawa sa kabila. Dito. Ayan guys, ito yung daan papunta doon sa kabila. Puntahan natin yung order na apat na shawarma. Ito yung mga tropa natin na ano. Hey, assalamualaikum! Hello! Mabuti! <laughs> Mga tropa nating Arabo. Salamat sa mga umorder, guys. Kami ni Staff sa kabilang apartment.
Oo, ngayon, ginto naman yung ano ko, mapulot ko, te.
Ha?
Ngayon, ginto naman yung mapulot ko.
Oh, swerte mo sa mga ganyan eh.
Pulot ako ng Apple Watch eh. Sana all.
Yung kasama ko nga pala, nakapulot ng Apple Watch. Sana all. Ito ay malapit na magtaglamig sa Saudi. Mga second week o third week ng September, baka magtaglamig na guys. Guys, nandito tayo sa uh, kabilang kanto guys, ay malapit na. Malapit na tayo sa kabilang building. Yun, yung maraming punong yun. Doon tayo pupunta. Yan ang kasama ko sa staff sa unahan natin guys.
Malapit na tayo. So, sa kabilang kanto na lang natin pupuntahan ang apartment. Maraming salamat sa mga umorder. Hindi namin inaasahan na may o-order, ganyan. Yan. Tapos na tayo. So, bukas tayo ng gate. Nice! Yo! Puntahan natin yung mga umorder. Buksan na natin ito. Hindi natin kumatok. Uy! Shout out sa'yo, Dol!
Kung ba naman, bawal yun sa'yo, Chow. Sa kwarto namin.
Bawal ba yung mga ba't? Pwede yan. Nagtutulog-tulugan tong isa, oh. Sino kaya to? Sabas!
Oh.
Tamo, sabi sa'yo, nagtutulog-tulugan lang to eh. Alam mo naman, tulog eh.
Ano na?
Tara, ngayon sa labas.
Ano na?
Hindi ba si Milo? Shout out, Milo.
Punta mo muna yan ah.
Talaga, ay. Bigay na natin yung suman na in-order niya.
Stisi na lang to.
Oh, kay Gerald, kay Gerald ito.
Sakto, wala akong merienda.
Kay Gerald.
Stisi na lang to.
Ayon guys, umorder, salamat.
Pero nabuksan ko pa ito kanina eh.
Nandito na.
Nabuksan ko pa.
Salamat. Pwede kay guys, bigay mo kay Gerald. Salamat kay Sabas.
Diyan na.
Kay Lloyd, salamat sa pag-order. Sa ulitin.
Mukha mo.
Kaya dyan na Loy.
Salamat, salamat. Ay, may nagpapagupit pala dito guys. Shout out.
Sakto, mainit pa.
Sa nagpapagupit, shout out. Papagupit si tropa.
Kakawak lang yan eh.
Ako magugupit sa'yo, boy. Ako pa magbabayad.
Sakto, mga merienda eh.
Salamat sa mga...
Nahawak mo ba?
Salamat, salamat.
Bukas ng dala nito.
Hindi. Magbukas, malamig na yung bukas.
Buti kaya.
Salamat sa mga umorder. Salamat.
Kukumpletuhin mo yung details mo para yaman.
Oo. Ito na. Ay guys, puntahan natin yung si ano, yung si Joseph na driver. Ito, tumatok, pumasok na lang tayo. Saan ang kwarto na?
Tao po. Ay, sing natin. Shout out sa iyo, idol. Pasensya na. Oh. Si Puti! Yung suman mo. Nahanap ko yung kwarto mo eh. Ito pa lang, nandito pala yung kwarto mo eh.
Hmm.
Labas ka ba din eh? Tulog dyan. Ya, pasensya kay Idol Joseph. Nagising natin. Diba tayo guys? ninety-five pa rin kilo natin guys.
Udah baik. Isa is isi number.
ninety-five pa rin ang kilo natin guys dito.
Good. Gising
Mm. Thank you kaibigan sa pag-order.
Walang problema.
Ah, nakain na ni Idol. <laughs>
Tulog ko, hindi ko nobis.
Thank you, thank you. Kaibigan natin na bumili sa order. Uh, ulit sa ulitin. Pag magluto kami susunod na ano, bilo-bilo.
Ayos.
Thank you, thank you, bye. Uh, guys, nandito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye.